Bombo Genesis, tama ka riyan at patuloy nga nananalasa itong Bagyong Gener sa kalupaan ng bansa, partikular dito sa may bahagi ng Luzon habang pinapanatili nito ang kanyang lakas. Huli itong namataan sa bisinidad o ito hong sentro ng naturang bagyo sa bisinidad ng Alicia Isabela. Ito ay may lakas ng hangin na umaabot sa 55 km per hour at mayroong pagbugso pa rin umaabot sa 70 km per hour habang patuloy nga itong kumikilos pakanlurang direksyon sa bilis na 30 km per hour. At dahil nga sa direktang pananalasa ng Bagyong Gener, nadagdagan pa ang bilang ng mga lugar dito sa Luzon na isinailalim na sa signal number 1. Kabilang na riyan ang mga lugar na nasa kategorya ito hong Cagayan, kabilang na rin ang Babuyan Island, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao. Kabilang rin ho ang Mountain Province, Benguet, lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, at pati na ang Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, ang lalawigan ng Bulacan, northern at central portion ng Bataan, Aurora, northern portion ng Quezon, kabilang na po dyan, etong Polillo Island at northern portion naman ng Rizal at northern portion ng Metro Manila na kinibibilangan ho ng Quezon City, Caloocan City, Valenzuela City, Malabon, Navotas, Marikina at maging dito ho sa Metro Manila at San Juan, maging ito hong Mandaluyong City. Asahan na itong malalakas na pag-ulan at hangin sa mga nabanggit na lugar. Mayroon itong minimal to minor na banta sa buhay at mga ari-arian. Batay nga sa latest data ng Bombo Weather Center, babaybayin ngayong araw ng Bagyong Gener itong coastal waters ng Ilocos Sur o La Union at maaaring lumabas nga itong si Gener sa Philippine Area of Responsibility mamayang gabi o kaya naman bukas ng umaga. Samantala, patuloy naman na umiiral, Bombo Genesis at mga kabombo Kasar Nation, itong Southwest Monsoon o hanging habagat na lalo pang pinalalakas nitong Bagyong Gener at bagyong may international name na Pulasan na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility at makararanas ngayong araw ng masungit na lagay ng panahon kasama na ang mga pag-ulan, itong lalawigan ng Batanes, Mimaropa, Bicol Region at Visayas at maging ito ho sa may bahagi ng Mindanao. Ito naman po, makikita nyo dito itong namumuong cloud cluster dito pa rin sa loob ng Philippine Area of Responsibility at bagamat wala pa tayo nakikitang indikasyon na mabubuo ito bilang isang low pressure area. Habang papasok naman Itong bagyong Pulasan o may international name na Pulasan mamayang gabi sa Philippine Area of Responsibility at tatawagin itong si Bagyong Helen sa oras nga na pumasok ito sa teritoryo ng ating bansa. At namataan ito sa layong 1,180 km sa silangan ng Central Luzon na bahagyang lumakas nga sa 65 km per hour at may pagbugsong umaabot na ngayon sa 80 km per hour, tumikilos pahilagang hilaga-hilagang kanluran sa bilis naman yan na 15 km per hour. At dahil nga mga kabombo at Ka-Star Nation sa pag-iral ng nabanggit na tatlong weather system sa bansa, ay pinapayuhan natin ang ating mga kababayan na mag-ingat pa rin at maging handa. Bombo Genesis.
Okay. Simula kahapon, Bombo Vic, ano, nasa ilalim ng signal number 1 na ang maraming lugar, pero wala namang time na umabot sa signal number 2. Ngayong araw na ito, dahil binabaybay nito ang kalupaan ng Pilipinas, may chance ba na, o may posibilidad ba na tataas yung signal number natin?
So far, Bombo Genesis, hindi pa natin masasabi kung tataas o madadagdagan pa o itong mga nasa signal number 1 o tataas pa ito sa signal number 2. Dapat dahil nga binabaybay nito itong kalupaan, ito mismong landmass ng Luzon at inaasahan natin na bahagyang hihina ito, Bombo Genesis, dahil na rin doon sa mga bulubundukin na nababangga ng hangin nito, Bombo Genesis.
So, kasi kagabi dumaan siya dyan sa may Sierra Madre, ano? And then ngayon tatawid siya sa may Cordillera Mountain Range, so palabas na ng Ilocos Region. Pero eto, kapag ka pupasok na sa Ilocos Region or dadaan na ng Ilocos Region, anong nakikita nating tsansa dito, Bombo Victor? Posible bang lalakas pa o mamaintain yung hanggang sa 50 o 50 kph lang?
So far, Bombo Genesis, nakita natin na mamimintini niya yung kanyang lakas at maging itong kanyang pagbugso, bagamat hindi natin inaalis yung posibilidad na posible itong lumakas, Bombo Genesis.
Pero grabe yung dulot nitong ulan, ano, Bombo Victor? Makikita sa mga satellite image na pinapakita natin ngayon, parang halos lahat ng bahagi ng Northern Luzon, puro pula, no, yung kulay. Ibig sabihin, maulan, ano, Bombo Vic?
Yes, Bombo Genesis, kung makikita natin dito sa may mismong satellite image natin, nakita nyo yung orange na yan. Yan yung mga ulan na nadala nitong naturang si Bagyong Gener. At dito siya, halos nandaan dito siya sa may extreme northern Luzon na bahagi ng ating bansa, Bombo Genesis. At iyan nga ay nagdadala ng mga pag-ulan dyan sa nabanggit na lugar.
Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!